So ito mga kaagri, ito yung nagiging activity natin ngayon kasi delaying tactic tayo. Delete, linis ng katawan, and then makapag-spray tayo. So yung mga damo hindi na masyadong bumuylo pagka ganitong edad na. So ang gagawin natin, linis-linis lang tayo ng puno diyan. 7 months old. May nakikita na tayo dong bunga. Oh. Dito, grabe, natamaan talaga ng sigatoka. Lahat halos papunta doon. Pero ito, tapos na. Yun na yung resulta ng malinis na. So makapag-spray na tayo. So ganito talaga, masasabi mo talaga na ako, pagka hindi ka sanay, makikita ganito saging mo. So activity lang yan. Titingnan natin dito mga agri, may mga lumabas na na bunga. So pag nalinis to, maganda na to tingnan. Sigatoka kasi, isang buwan ulan. Ngayon uminit. Ngayon lang tayo nakapag activity. Kasi ang sigatoka mga kaagri, pagka palaging ulan, hindi rin magandang mag-activity. So ang ginagawa natin, spray lang tayo ng spray ng pulyar, yung pass grow. Ayun oh, may mga lumabas na na bunga. Ayan, bunga na yan. 7 months, nagbubunga na. So ibig sabihin, tuloy-tuloy na yan. Pagka ganyan, mag-umpisa na. So mga pasunod din natin, isa-isa lang, hindi tatanggalin natin yung mga subwal. So magkukondem tayo dyan. Sa ngayon, activity natin mga kaagri, ito lang muna, dilip at saka yung linis sa katawan. Hindi makapag-spray tayo ng foliar, insecticide at saka fungicide. Tingnan natin yung activity. Tiyaga-tiyaga lang. Pag na-delay kasi ganito talaga mga kaagri. So nalinis na oh. So magagawa at magagawa, may mga paraan naman, may mga adjustment naman tayong ginagawa. Kung paano. So paunti-unti matatapos, so babalik na naman sa normal, so masundan mo na yung activity. May naglilinis doon, may nagdi-delete. Kaya yan. Oh, yung damo hindi naman na masyado. Hindi na yan makabuylo. Ginagamit natin dito mga kaagri ay contact herbicide. Slice slice lang kuya. Importante walang matira. Para hindi na naman siya makabuylo.
Sa kuya? <laughs> Kailangan na talaga may mapanungkit, mga kaagri, pag ganito. Kasi yung sigatoka dumating na dun sa mga kabilang ano eh. Nakahawa na dun. Nandito rin oh. Kanya-kanya activity. Yan, napakalinis na tingnan. Yung subwal natin, kalulusog. Malusog pero hindi pa natin pwedeng buwalin yan. Kundim lang. Nagkukundim lang tayo ng ano, subwal. So pag nakundim mo kasi yung isa, mapasibol tutubo doon sa gilid niya. So pwede natin itanim yun. Yun, may tama yung isa ko yo. Baka madilip mo koy. May tama na isa. Yan, lagyan mo na ng palatandaan para ma-identify. So hindi maiwasan yan, mga kaagri, yung bunchy top. Yan oh, nag-disinfect si Marcos. Importante yan, disinfect.
Tabubuan?
Ha?
Asa? Ay, katong isang bed. Nanay sanday diya ba? Antayin ninyo kay basig madilip ninyo to. Nagsanday. Ako nakita ganyan din nagsanday. Ang puso. Nikuha na gyud, nigawas na gyud to siya. Muna. Ha?
Lugsot pa ro.
O gani, halos na lugsot na tanan. Mga bunga.
Sunod mana ni
Marami na itong lalabas sunod na linggo. Ang sanday? Ha, diyan oh. Oh, kani nagsanday. Napag hindi daghan pa tong nagsanday diya. Yo, bantayan ba? Ah, wala pa na siya. Na ako nakita rin kaniya nga ni ana lagi siya oh. Nawala man. Ha? Asa? Bunga, bunga. Dili, itong nagana pa siya oh. Diri ra to dapit. Ano kasi mga kagre, yung bunga niya. Halos lumalabas na kasi. Palabas na. Sibantayan mo kasi diyan, nakasanday sa ano, sa dahon niya. Pag bumigat yun, biglang bagsak mahulog. O, yan yung hinahanap natin.